Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat. Sana po ay palagi po kayong sumubaybay sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At marami po akong isishare at ibabahagi po sa inyo na magagamit po ninyo sa oras ng kagipitan at sa pang-araw-araw na mga karamdaman. Sana po ay huwag po kayong makalimot pong bago matulog magdasal at pagkagising para gabayan po tayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At huwag pong makalimot pong humingi ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Number one po yan na pagpaandar po ng mga orasyon, ang pagkumbaba sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na hingi ng kapatawaran sa ating mga nagawang kasalanan. Ang sikreto ko po ay number one pong pampagana ng orasyon po ay yung pangkuan po sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat, yung humingi ng tawad sa Kanya. At huwag po kayo mahiya sa humarap sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat kasi naririnig po kayo niyan. Pagkatapos po ay magpasalamat kayo sa Kanya na lahat po yung mga gagawin po ay magpasalamat, humingi ng gabay para tayo ay gabayan at gabayan po kayo. Lahat po ng mga kwan po ay hindi po tayo perpektong tao na ano, hindi po natin maiwasan po yung makagawa po ng mga kasalanan. At iwasan po natin ang number one po, ang iwasan po natin pagmumura at pagnakaw, mga kwan po, para gabayan po tayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Isa rin po yung magkuan ka ng kapwa mo tao na igalang mo ang kapwa mo tao, huwag mong abusuhin na kuan po, huwag mong saktan po yung isang tao, huwag mong abusuhin na kuan po, para gabayan po kayo ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
At huwag pong makalimot pong tumulong sa taong nangangailangan po. Number one po yan na pampandar po ng orasyon po yan. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para malaman po ninyo na palagi kong dinadala ngayon po na inilalagay ko sa aking YouTube channel na para maintindihan po ninyo, number one po yung pagtulong po sa taong hinihika po sa hirap ng buhay. Number one pong pampaandar po ng orasyon po yan. Magagamit po sa araw-araw para maintindihan po ninyo. Dito po lamang po sa Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga nagko-comment po dyan na mga kon po, dapat po ay unawaan nyo na po, wag po kayo mag-comment kung para kon po, hindi po masaktan yung ibang tao na kon po. Sana po ay tumahimik na lamang po kayo na kung kayo mag-comment ng pasaway. Kasi akala nyo nagmamarunong po kayo eh. Dapat po unawaan nyo lamang po na kung ayaw nyo po yung video, skip nyo lamang po. Maraming salamat po. Sa mga taong hindi po nakakaintindi po ay i-skip nyo lamang po. Kung sino man po yung bukal ang puso, bukal ang kalooban po, manood po kayo at marami po kayo matutunan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Pero yung mga pasaway at mga pilosopo po, i-skip nyo lamang po at wala po kayong lahat po na gagamitin po ninyo ng mga orasyon, kahit sa iba po kayo kukuha ay hindi nyo papaandar yun kasi yung puso po nyo ay bato at yung isip nyo po ay kung po ay nagdadalawang isip po kayo na parang hinahabol, ginagabayan kayo ng demonyo. Ang aking mga binabahagi po dito mga orasyon po ay tunay na tunay po na buhay na buhay po. Hindi po ako dito nagbabahagi po ng mga walang kabuluhan po na bagay po. Kaya yung mga iba po na hihila po na kung nagko-comment po kayo, nababasa nila po yun. Akala nila ay kayo na po ang bida. Kaya dapat po iwasan po yung mag-comment. Kung ayaw nyo pong mag-kon po ay huwag nyo i-skip na lamang po at huwag na po kayo magsalita. Para hindi naman po nasasaktan po yung iba na kon po. Kasi nababasa po nila yung comment po ninyo. Kaya dapat po ay itulong nyo lamang po sa iba. Tumulong pa kayo para at magdasal sa araw-araw para gabayan pa kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat.
At sana po ay intindihan nyo lamang po at para gabayan kayo ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at palagi po kayong mamahalin habang buhay. Kung makakakon po kayo, gagawa po kayo ng kabutihan. Pero kung gagawa po kayo sa kasamaan, huwag niyo na pong ituloy kung mag-aral po kayo ng mga ganitong usapin na pang-spiritual. Hindi niyo po mapapandar ang mga orasyon na gagamitin po ninyo kung nagdadalawang isip po kayo at pilosopo. Eh, tandaan niyo po lamang po ang aking tagabilin po ay para malaman po ninyo na ang Diyos po ay hindi nyo pa ginagawa po ay alam na po ng Diyos. Nasa isip nyo lamang po, alam na ng Diyos na makapangyarihan sa lahat ng iyong ibig nyo sabihin at gagawin. Maraming salamat po sa nakakaintindi po. At sa mga subscriber ko po na mga datihan po, maraming salamat po sa inyo sa hindi nyo pagbitiw. Lalo na po yung si taga Mindanao, hindi ko na mabanggitin po yung pangalan niya. Maraming maraming salamat po sa iyo kahit na malayo ka ay naabutan ka ng aking YouTube channel. Isulat mo lamang po ang lahat po ng aking ibabahagi mga orasyon at magagamit po yan pagdating ng araw. Kung gusto mo mag-aral, matuto ka, kumuha ka ng magpuder ka, balabal pundo pala, bakod para makatuto kang maggamot. At bago ka gumawa po ng mga bagay na ganyan po ay sabihin mo na sa Ama na isasabihin ko sa iyo, Ama, sana gusto kong manggamot, Ama, gabayan mo ako, tulungan po. Yung bukal sa puso mo at gagabayan ka, tutulungan ka ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. At iwasan mong maggawa ng kasalanan, kundi ang gawin mo ay tumulong ka sa iyong kapwa. Kahit na maliit na bagay po yan ay alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat na iyong tinutulong at susuklian ka niya ng mga bagay na yung ginagawa ay yung ginagawang mga kabutihan ay isusukli sa iyo ay triple po ay ikukuhan mo sa iyo. Maraming salamat sa iyo bro na pagsubaybay mo palagi. Nagko-comment ka, nababasa ko po yun. Kaya maraming salamat sa iyo. At sa mga nagsusubscribe na bagong subscriber po, maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga baguhan lamang po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay huwag po kayong mahiyang pindutin ang subscriber po at manood na aking video. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At alam ng Diyos na mga kapangyarihan sa lahat ng inyong mga ginagawang mga kabutihan. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay Po. Ito, isi-share ko po sa inyo ngayon po ay orasyon poder ng San Miguel sa katawan at pakain ni San Miguel. Malakas sa proteksyon sa gamutan at malakas at napakahusay sa digmaan. Ang poder sa sarili ni San Miguel. Abisti, Abitim, Amisyutam, Ipokso, Laram, Hampu, Bualtum, Magna Cartam, Elementum, Dii, Siramram, Laraktim, Ti, Bualtum, Iisu, Christi, Adonai. Usalin po lamang po sa isang bisis lamang po. At sa poder naman po, poder pakain sa medalyon po ng San Miguel Arcangel ay narito po ang orasyon po. Aksanti, Alibata, Mamayuno, Paterosum, Malignum, Ultimatum, Pater Abal, Pater Lumayus, Pater Lagosti, Siractum, Matiurum, Abba, Salvami, Viva, Emmanuel D. Mikael, Amin, Amin, Alleluia, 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 Amin. Pamamaraan po, pag nadasalan po muna yung pag nadasalan mo na, pwede mo itong utusan ang medalyon mo. Sabihin mo, proteksyonan mo ako sa buong pamilya ko at sa lakas spiritual po. Yan po ang sikreto po ng Hiwaga ng Pangasinan po, mga aking mga binabahagi po. Yan po. Orasyon ng San Miguel sa katawan at pakain ni San Miguel. Yan po. Dito nyo lamang po matutuklasan po. Ito po yung sa poder sarili po ay ihi po nyo sa dibdib po ng 3 beses po ito. At sa pakain ng medalyon po ay para malaman po niyo yung paliwanag ko po. Ihi po nyo sa medalyon po ng 3 beses po. Kung may medalyon po kayong San Miguel Arcangel po, ihi po nyo sa medalyon po. Pagkatapos nyo pong maihi po ay Pag nadasalan nyo na po ay pwede nyo pong utusan ang medalyon. Sabihin mo, proteksyonan mo ako sa buong pamilya ko at sa lakas espiritual po. Maganda rin po yung kwan po ng San Miguel Arcangel po na kanang kamay ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat na medalyon para gabayan po kayo sa gusto nyo pong manggamot sa espiritual. Napakabisa rin po yan. At kung wala po kayong medalyon, kung po kayo sa online po, mag-online po kayo sa Shopee o sa Lazada, marami pong medalyon doon, makakamura po kayo. Huwag kayong bumili sa mga taong kwan po kasi mahal yan mga kwan po. Kung gusto nyo po mag-online na po kayo at doon po na kayo bumili ng medalyon. O kung malapit po kayo sa Quiapo, doon po kayo sa Quiapo bumili para makamura po kayo. At kung ituturuan po kayo mambuhay ng medalyon. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat.